Talaga, Daddy? Sa atin tong mall na to?
Kung gusto mo, mag-ikot-ikot ka, mamasyal ka. Ano yung magustuhan mo, bilhin mo.
Ang mga Fuentabella lang naman ang may-ari ng mall na ito.
Ano ba, Amara? You speak as if hindi siya Fuentabella.
Not until the results of the DNA tests are out.
Anak, kung gusto mo, mag-shopping ka na muna. Sasamahan kita kay Alvin habang nakikipag-meeting ako sa mga investors natin.
Sige po.
So you closed the deal with Mr. Barrameda? How were you able to convince him?
Actually, we really pursued him. Sinunod-sunod ko yung meeting sa kanya. So, dinala ko pa nga siya sa mga iba't ibang branches natin.
Galing.
<laughs>
Ay, nako.
Ngayon nagkita na tayo ulit. Hinding-hindi na ako papayag na magkahiwalay pa tayo.
Napatunayan ko, isa kang impostora. Humanda ka. Malalagot ka sa akin.
Para wala ka ng problema, para solve na. Umamin ka na lang.
Paano kaya kung hindi umepekto yung pagsisipsip ko kay Daddy? Paano kung palayasin niya na ako sa mansyong to? Eh kung unahan ko na lang kaya yung resulta ng DNA? Tama, alam ko na. Aamin na lang muna ako agad kay Daddy. Para alam niya na.
Mylene! Mylene, ano ka ba naman? Bakit hindi ka pa nagbibihis? Today's the big day! Di ba ngayon na natin malalaman ang resulta ng DNA test mo? Ikaw talaga, oh. Para mapatunayan na natin sa Tita Amara mo na ikaw talaga ang anak ko. Di ba? Oh, nag-worry ka na naman. Di ba sinabi ko na sa'yo wala ka nang dapat na alalahanin pa? Dahil ikaw naman talaga ang anak ko eh, di ba? Asan na si Amara?
Ferdinand, look! The results are here.
Ba't di mo kami hinintay?
I had a meeting earlier at malapit sa ospital, so I just passed by the hospital to get the results to save the trouble.
Okay.
Tingnan na natin kung ano yung sinasabi dyan. Ano, Ferdinand?
<laughs> 99.5%. Sabi ko na sa'yo eh. She's my daughter!
Anak ko, ikaw si